Hello mga kabayan, kamusta ulit? Uh, komentuhan at reaksyonan lang ulit tayo. Ito bang mga Duterte senators na ito, mga kabayan, ay uh, naringgan na ninyo o nakitaan man lang ninyo ng kahit anong video na ang kanilang uh, ginagawang uh, basihan ngayon sa Senado ay dahil inosente si Sara Duterte? Mga kabayan, meron ba kayong nagsabi o narinig, narinig ninyo dito sa Duterte group na to na yung pagka-inosente ni Sara ang dahilan ha, kung bakit sila masigasig na talagang uh, alam mo yun, na ipaglaban ang Vice Presidente? Naringgan na ba ninyo na yung pagka-inosente ni Sara Duterte? Although merong kasabihan, di ba? Innocent until proven guilty. Ginagawa ba uh, ng mga Duterte Bloc yan, mga kaibigan? Ginagawa ba? Yung talagang ang kanilang uh, uh, inspirasyon at kanilang uh, motivation ay dahil wala naman talagang ginawa si Sara Duterte. Meron ba kayo nakita ang galaw yung mga senators ni Duterte ng ganyan, mga kaibigan? Ako wala eh. Diba? Wala ako kahit kailan nakita na ang uh, ikinilos ng mga to ay dahil nga si Sara Duterte ay wala talagang ninakaw. Mga kaibigan, wala akong kahit kailan narinig na ay, hindi naman nagnakaw si Sara Duterte. <laughs> Hindi niya kinuha yung confidential funds. Nagamit niya ng tama. Wala akong narinig sa mga to, mga kaibigan. <laughs> Ang iginagalaw lang ng mga to ngayon, ang depensa ang ginagamit ng mga to ay puro Senate rules. Technicalities, mga kaibigan, na alam mo yun, napakadali na mga ayusin, napakadaling pag-usapan. Yan ang ginagamit nila ngayong uh, motivation, dahilan, para ipagtanggol si Sara Duterte, hindi dahil inosente siya. <laughs> Mga kaibigan, magkaiba yan. Di ba? Alam mo yun, nagtatanggol ng isang taong inosente. Pagka inosente ang ipinagtatanggol mo, haharapin mo yung hamon, mga kaibigan. Diba? Wala na nga napakadaming cheche-boreche pa, influensyahan pa o tulakan pa dyan, diba? Bigwasan pa dyan, diba? Kalabitan pa dyan sa Senado. Wala ka nang gagawin ganyan. Ikaw mismo ang ano, sige, ngayon na. <laughs> Ngayon na. Kasi yung, yung ikaw ay pinagbibintangan, nainit ang ulo mo eh. Pagkain ng ang isang inosenteng tao ay pinagbibintangan, agad niyang, di ba? Agad niyang, uh, alam mo yun, dinadakot niya yung hamon, di ba? Niyayapos niya yung hamon sa kanya pagka ang taong inosente ay talagang pinagbibintangan. Hindi siya mahirap harapin.
Diba? Ang taong inosente. Kahit yung mga nagtatanggol sa kanya, hindi rin mahirap hanapin, harapin. Diba? Madali yang uh, maano, madali yang uh, sabihin natin makakasagupa pagka ang uh, nagtatanggol ay uh, alam mo yun, alam nilang inosente yung tao. Talagang ano yan, dibdiban nilang ipagtatanggol yan. Kaya lang, itong mga kilos na ito ni Sara Duterte at nitong ang mga alyado niya dyan mga kaibigan, hindi ginagamit yung uh, alam mo yun, yung innocence, kundi yung Senate rules. Diba? Yan ang kanilang uh, ginagawang batayan kung bakit si Sara Duterte ay hindi dapat ma-impeach dahil gawa ng <laughs> Senate rules. <laughs> Diba? Ito, ito ha, tingnan nyo. Panoorin natin itong video na ito mga kaibigan. Baka rin kayo ay naliligaw kung ano ang uh, unang sinabi ng mga taong ito. At tulad nitong si Bong Go, hindi ko lang makita yung napakatagal na video na sinabi nito na kailangan ng ebidensya. Diba? Yung kanyang uh, proclamation, sinabi niya na ebidensya ang kailangan. Panoorin natin mga kaibigan. Makikita nyo, dapat alam nyo yung mga unang sinabi ng taong ito.
Uh, ayoko naman pong maging impartial bilang
Oh, ayaw niya magiging partial.
isa sa magiging uh, uh, possible uh, uh, judge, no, dito sa impeachment court. Ayaw natin maging impartial. Pero kung wala, importante rito ebidensya muna. Kung walang ebidensya,
Ayun, mga kaibigan, ano sabi ni Bong Go? Importante dito, ebidensya muna. Ha? Sinabi na niya, ebidensya. Okay, lipat tayo mga kaibigan. Dito sinabi din niya no, na na-proclaim siya ng senador.
Based on evidence po yan. Kung wala naman pong ebidensya, eh di wala.
Oh, ayan, sinasabi niya. <laughs> Kung walang ebidensya, eh di wala. Eh kaya lang, paano nga natin makikita yung ebidensya kung hinaharangan naman ang kasama mo? Diba? Yan lang naman ang dahilan eh. Pipigilan ng mga kasama mo dyan. Eh ikaw, gusto mong makita yung ebidensya, kaya lang pinipigilan ng mga kasama mo.
Ano pang itagal natin dito?
Oh.
Sayang po yung panahon.
Oh, ebidensya ha. Dalawang beses na na-interview si Bong Go. Ebidensya ang kailangan.
Unahin muna natin yung pagsiservisyo sa ating mga kababayan.
Palagay ko yung katibayan ang uh, maghahari sa lahat.
Ebidensya din ang sabi nitong si Michael Jackson mga kaibigan. Diba? Ebidensya. Ano sabi niya? Ulitin natin. Katibayan. Diba? Ano sabi niya?
Katibayan ang uh, maghahari sa lahat.
Ayun mga kaibigan, ano sabi ni Michael Jackson? Katibayan na maghahari sa lahat. So ebidensya din po ang dinidemand nito. Si Bato dela Rosa, hindi ko makita yung video na yon na sinabi niya, ebidensya din ang kailangan mga kaibigan. Kaya lang, papakitaan ko kayo ng video sa ano niya, sa interview niya. Tingnan niyo naman ang sinabi naman niya.
Parang uh, dating na malamang eh, kakampihan niyo si V P Sara pagdating ng panahon na umakyat sa Senate kasi you are an ally of the Duterte, sir.
Hmm.
How can you make sure that you're still neutral, sir? Eh, ana, alam kayo, kilala kayo, sir, na ally po ng mga Duterte.
Hmm. So, tinatanong ng reporter, eh, parang ano ba magiging stand mo? Kilala kayong ally ng Duterte.
Kapag sinabi ko ba na my vote is sacred and I cannot uh, divulge it to you, maniwala kaya ang taong bayan kung ano yung, <laughs> ano yung boto ko?
Hmm.
<laughs> Mm, mm.
<laughs> Maniwala kaya sila sa akin na I will vote to the proper time?
Mm.
Hmm. Tuloy.
Right now, I cannot give you my vote. Maniwala kaya yung tao sa akin?
Tuloy.
Mhm.
Sana, sana maniwala sila. Sana maniwala sila.
But can you assure, sir, us that uh, you will remain to be neutral, sir, when that time comes? Kung umakyat lang naman sa Senate, sir. Neutral and impartial, sir?
I will remain objective.
Ayun mga kaibigan. Ang sabi ng Bato, I will remain objective. <laughs> Pero galing sa kanya yung resolution. <laughs> Kita niyo mga kaibigan, mga kaungasan ng mga to ha. I will remain objective. Pero nagpapasa ng resolution mga kaibigan, nagpapakalat ng resolution para i-dismiss. Gaano kasi sinungaling? Matindi nga yung video na yun mga kaibigan na sinabi niya kailangan ng ebidensya sa impeachment ni Sara. Hindi ko lang makita ko sa... <laughs> Hindi ko matandaan talaga kung anong title ng uh, interview sa kanya na yun. Nasabi niya, kailangan ng ebidensya, mahalaga ang ebidensya. Oh, ngayon, sasabihin niya objective mga kaibigan. Ay ano na, ano na nga iginagalaw nito ngayon? Gusto niya i-dismiss. Diba? Paano yan mga kaibigan? Saan tayo lalagay dyan sa ikinikilos ng mga senador na yan? Di ba? Napakalabo mga kaibigan. Hindi po ano eh, hindi talaga sabihin natin na tago na ang iginagalaw, kundi kapansin-pansinang. Diba? Na dinidisalign po nila yung uh, rules ng Senado. Dahil po alam nila na mahirap idepensa si Sara Duterte doon sa mga merito ng mga allegations. Diba? Mahina, tagilid sila mga kaibigan. Sa panig ni Sara Duterte eh talagang uh, alam mo yun, iniiwasan po nila na mahirap talaga madiskartehan ito. Kaya lang, may boto nga sila na sabihin natin, walo para ma, wag ma, ma-impeach. E di titingnan natin mga kaibigan, pagdating ng ebidensya at makikita ng tao, titingnan natin kung talagang magiging makapalang mukha ng mga ito, yung walo, na kapag ka matibay yung ebidensya at natalo yung mga defense lawyers nila at boboto itong walong ito na maka-Duterte, mga kaibigan, ay talaga namang kawalang hiya na ang gagawin ng mga to. Diba? Talagang sabihin natin, okay, Prinotektahan lang ang sarili. Ah, sarili nilang political uh, capital dyan sa Senado. O yung pagiging uh, capital nila, yung si Sara Duterte. Diba? Yun lang ang pinrotektahan nila mga kaibigan. Pero sasabihin nilang pinrotektahan nila dahil inosente si Sara Duterte mga kaibigan. Mga kaibigan, hindi po talaga. Diba? Hindi talaga, hindi nila magamit yung, uh, yung inosenteng reasoning. Kasi nga, pag si Sara ay napatunayan na guilty, madadamay din sila. <laughs> Diba? Kaya nga ang ginagamit nitong mga senador na to, itong sina, yan, sina Bato dela Rosa nga at si uh, si Marcoleta at yung iba pa, dadamay ang mga yan eh, mangdadamay ng ano, manghahawa ng kanilang dahilan. Eh, alam mo na, ang kailangan talaga yung Senate rules ang ating uh, gawing uh, dahilan. Diba? Para hindi tayo direktang mapasabit. Diba? Kasi nga, kapag ka sinasabi nila na, alam mo yun, not guilty si Sara, pero napatunayang uh, guilty, eh, madadamay nga sila mga kaibigan. Diba? Iwas backlash. Diba? Iwas, iwas sa mga taong magagalit. Diba? Kasi sumablay sila eh. Sabi nila inosente pero hindi naman pala. O di sablay mga kaibigan. Eh ang mangyayari na lang dyan, alam mo yon, yung kanila na lang na sarili ang puprotektahan yan. Gagamitin na nga lang yan yung Senate rules. Kesa sabihin nila na yung personal nilang feelings eh ganito, hindi inosente si Sara. Ah, inosente si Sara eh mga kaibigan, yan yung napakabigat na panangga nila. Mabubutas yan kapag ka napatunayan si Sara na nagnakaw. Diba mga kaibigan? Oh, para maliwanag nga, kapag ka ginamit nila o sinabi nila na inosente si Sara at napatunayang hindi inosente, madadamay sila. Diba? Kasi nagsinungaling sila eh. Kaya Senate rules na lang ang gagamitin nila ngayon. Ligtas sila doon. Oh, diba? Wala na silang gagawin, uh, gagawing pagtatago doon. Doon sila, ano, doon, doon, ano, doon na lang sa technicalities. Diba? Yan na lang magiging dahilan nila para mga makaiwas doon sa future na mga <laughs> sabihin natin liability. Oh, diba? Kasi babalikan sila diyan mga kaibigan eh. Kayo ha, sabi nyo inosente mga hudas kayo. Oh, ginagawa niya pang sindikato ang kalakaran diyan. Yung pala naman, nagnakaw talaga.
Di ba? Oh. Saka yan mga kaibigan, di ba? Iiwasan niyan yung, uh, itong si Marcoleta, yabang na yabang ha. Uh, iiwas din niya sa public debate mga kaibigan. Kung ano man yung pwedeng, uh, alam mo yun, yung pagka-question dyan, iiwasan nila yan. Ang gagawin na nga lang talaga dyan, yung technicalities. Halimbawa, ang gagamiting technicalities ni Marcoleta, hindi niya tatanggapin ang ebidensya na galing do sa House dahil nga in aid of legislation daw yon. Anong katangahan yun? Hindi naman yun ano eh. Hindi naman yung sasabihin mo, okay. Hindi naman sila doon na sabihin natin nag-o-audit, di ba? Nag-iimbestiga sila. Ah, sa paraan na in aid of legislation nga, kaya lang doon sa course ng kanilang pag-iimbestiga, may lumabas na mga anomalya. Oh, kahit paanong sabihin mo doon na hindi sila uh, sabihin natin in aid of legislation yung kanilang uh, paraan at na lumabas yung anomalya, aba ano, pababayaan mo na lang. Di ba? Hindi mo na paniniwalaan yung uh, ebidensya galing doon sa in aid of legislation. <laughs> Ganyan po katanga din si Marcoleta. Ano yung pababaya, pababayaan na lang natin gano'n? Parang alam mo yung bula na pumutok na lang ng wala. Di ba? Kaya itong mga baluktot na mga katiwiran, na mga abogado na ito ng mga Duterte, eh, alam mo yan, para palabasin lang talaga na alam mo yung matatapang sila, magagaling sila, pero yabang lang yan mga kaibigan. Yabang lang yan. Basta't naglabasan ng ebidensya, ito pang sinabi ni Panelo na naku, sisiw yung mga mga house prosecutors doon sa mga talagang ang abogado de Campanilla na kukunin ni Sara Duterte. Then tingnan natin mga kaibigan, di ba? Yan ang pinakamaganda. Magharap-harap sila dahil mas maganda yan, totoo ang lalabas yung katotohanan. Kung talagang ang pagka-inosente niya ay uh, hindi matitibag. Di ba? Talagang uh, wala tayong duda. Kayang-kaya nating uh, di ba, panindigan na si Sara Duterte inosente dahil uh, hindi dahil sa teknikalidad, kundi dahil sa katotohanan. Dapat yung katotohanan na magsasabi sa kanya, hindi yung teknikalidad. Eh nangyayari ngayon, ang gusto nitong Duterte Group, yung teknikalidad ang magpapalabas kay Sara Duterte na inosente siya. Mali mga kaibigan, di ba? So hanggang dito lang, maiksing vlog lang, sinasabi ko lang sa inyo mga kaibigan, na ang sinabi nitong sina Bong Go, si Imee Marcos, itong si Bato, kailangan ng ebidensya. Kaya lang pinapatigil na nila ngayon ng uh, impeachment dahil nga dyan sa technicalities. Oh, ano ang uh, masasabi natin dito sa mga walang yang ito? Eh di sinungaling. Pambubudol ng lolo ko. Oh, ganyan lang mga kaibigan. Hanggang dito lang. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.